Yon, what's up mga birdkada? Yan, naniniwala ba kayong may kambal na itlog? O mayroong kambal na inakay sa loob ng isang itlog? No? Dati sa FB o nakikita lang natin to sa mga picture, no? Pero ngayon papakita ko sa inyo na totoong nangyayari yung nagkakaroon ng kambal, no? So ito, mayroon akong nakita dito itlog ng kalapati natin na possible maging kambal, no? Hindi natin alam kung mabubuhay pero gusto kong subukan. So tara, tingnan natin siya. Pakita ko sa inyo yung video clip nung nilawan ko yung itlog nito. Ayan. Let's go! Mga birdkada, meron akong isang itlog dito na napansin, no? Napakalaki niya. Tapos, nung inilawan ko siya, para siyang kambal. Ayan, oh, dalawa yung ugat niya, oh. Isa, dalawa. Kaya lang, ang dumi niya. Ayan, oh.
Tinapay na may Nutella.
Ayan, oh.
Wala namang
Dalawa yung pinaka-pitos niya sa loob.
tinapay ka ba?
Ayan, oh. Sana mabuhay siya, no? Anak ng inbreak natin to. Cross Andre Litar. Ayan, oh, mukhang kambal. Ang laking itlog niya rin. Ayan, oh. Ayan, sana mapisa mga birdkada. Abangan natin to. Lilinisan ko. Bala ko sana siya tanggalin yung itlog, no? Kasi gagawin kong yaya. So hindi na natin tatanggalin to, sayang. Papisa natin. Abangan natin siya. 4 days pa lang ata tong itlog na to o 5 days. Abangan natin after 18 days. Let's go. Yo, pakita ko sa inyo yung kapatid niyang itlog, no? Yung isang itlog para makita niyo yung difference nung ano, nung dalawa. Ito yung isa. Medyo mas maliit to ng konti. At ito, pag tinapat mo, ayan o, isa lang. Isa lang yung pinakaugat niya, yan yung pinakapitos niya. At nasa gitna, no, mga birdkada. Ayan o. Sa gitna. Hindi kamukha nung isa, dalawa. Ayan, ang pinagkaiba nilang dalawa. Tsaka mas maliit to ng konti. Ayan, so sana mabuhay. At sabi, buenas daw, pagkambal, no? Abangan natin, mga birdkada. Yan, mga birdkada, ito yung itlog na kambal, no? Lagyan natin siya ng palatandaan para pag napisa, alam natin kung alin. Ayan, meron siyang kulay violet dito sa unahan, no? Ayan, let's go. Ayan, palatandaan niya. Ayan. Hindi na natin gano'ng gagalaw-galawin yung itlog, mga birdkada. Kasi baka mabugok pa, sayang, no? So, 3 days ko na sinisilip, tuloy-tuloy naman siya. Ito yung mga picture niya ng pagbabago, no? So, mga after 1 week, saka natin silipin ulit, no? Sa muntik ko nang mapamigay itong itlog na to, mga birdkada. Dapat iaalis ko siya kasi nga, ito yung gagawin kong pangyaya dun sa ano, Calayan Island finisher na nag-itlog, no? Kaya lang, nasira naman yung itlog. Andito ko nilagay yung itlog nila, yung Calayan Island finisher. Nabasag naman yung isa kahapon. Tinuka nung inakay, no? Kasi hindi ko agad inalis. Tinuka nung inakay.
Tapos, sinisilip ko yung isa ngayon, parang mamamatay din, mahina yung inakay, no? Kasi medyo matanda na nga yung Calayan Island finisher. Tapos, naglugon nung nakaraan yung pares niyang cock. Yun, no? Naglugon. Pero ngayon tapos na maglugon. Kakasta na ulit ng second clutch yan. So, abangan natin kung mabubuhay yung susunod na clutch nila. Sana mabuhay. Kada. Yan, ito mga birdkada, check natin ulit yung itlog kung ano ng development niya, no? Yan, check natin kung gumagalaw siya. Yun, oh. Gumagalaw-galaw mga birdkada. Buhay, no? Ito yung kakambal niya, nasa kabilang side. Nilagyan ko nga pala ng markings to para madali nating mahanap. Ayun, ito yung isa, oh. Ayan, oh, gumagalaw-galaw din. Dalawa talaga sila mga birdkada. Ayan, oh, dalawa. Ito yung isa, ito yung isa sa kabilang side. Ayan, hindi lang ganong maaninag. Pasensya na sa mga droppings, no? Ayan, oh, kambal, oh. Ayan, oh, umangat na yung isa. Ayan, gumagalaw siya, oh. Ayan, oh. Ayan, kitang-kita sa ano. Ayan, gumagalaw yung isa. Ito isa, is ganun din. Yung isa yan, oh. Ayan, oh. Oh. Balik na natin sila. Yo, mga birdkada. Ito, hindi ko pa na-check ulit, no? Kasi na-busy tayo sa bagyo. Pero bago magbagyo, na-videoan na natin to, no? Hindi ko alang na ipapakita pa sa inyo. Ito yung kambal na itlog. Check natin. Bala ko kasi pag nabuhay na, saka ko na ipapakita, no? So, ito, makukumpleto na siya, oh. Kaya kung makikita nyo, hati pa rin siya sa gitna. Kambal pa rin talaga. Ayan, oh. May dalawang dark side siya. Ayan. Yan, dalawang dark side, oh. Maliit lang yung isa, no? Ayan, oh. Buhay, gumagalaw. Buhay siya, gumagalaw. Ito yung isa, oh. Ayan. Tapos, tingnan natin kabilang side. Ito yung kabilang side. Ayan. Ayan, dalawa talaga yan. Dalawa. Excited na akong mapisa to, mga birdkada. Ayan. Ayan siya, oh. So, ayan yung marking natin sa kanya. Palatandaan. Ayan. So, may dalawa tayong <laughs> inakay na inaabangan. Bali, tatlo sila. Magkapatid, no? So, pakita ko sa inyo yung isa na kapatid nila. Yung dito.
So, target date na mapisa to is August 1 mga birdkada. So, ito yung kapatid nila. Itong isa punong-puno na. Oh. Oh. Punong-puno. Solo flight. Solo flight to eh. Ito solo flight. Ayan. Solo flight tong isang itlog. Ayan siya. Oh. So, sana mabuhay yung dalawang yon. Ito, sure ball, mabubuhay to. Ayan, solo flight lang siya. Balik na natin. Good morning mga birdkada. Ito na yung pinakahihintay nating araw, no. So, chinek ko yung isang itlog, no. Yung kasama ng kambal is may crack na mga birdkada. Ayan, oh, papalabas na yung kapatid nila. Ayan, so siguro tomorrow o susunod bukas o mamaya rin is magka-crack na yung isang itlog, no. So ito yung hindi kambal mga birdkada, kasi nilagyan natin ng markings yung kambal. Ito mapipisa na, oh. Ayan, excited na ako. Silipin natin yung kambal, no. Ilawan natin. Let's go. Yan, good morning mga birdkada. Ito, update. Pisa na yung isa sa mga itlog na pinapayaya natin. Ayan, oh. Napisa na siya. Ito yung kasabay ng kambal. Ayan, napisa na siya, no. Ito yung may crack kahapon, no. Ayan, so healthy healthy. Tingnan natin yung kambal naman kung may crack na, no. Kakalabas niya lang, oh. Check natin yung kambal kung may crack na mga birdkada. Ayan, mukhang wala pang crack yung kambal, ah. Pero ito mukhang malapit nang magkaroon ng crack, no. So iilawan ko siya. Check natin. Yan mga birdkada. Ito mga birdkada, silipin natin yung itlog. Yung kambal na itlog natin. Ayan, oh. Mukhang wala pa rin siyang crack eh. Tingnan natin kung may sign of life pa, no? Kasi nakalabas na yung kapatid niya. Ito yung kambal, oh. Ayan. Tingnan natin kung may movement pang nangyari. Kahapon gumagalaw pa siya eh. Yung huling video natin, gumagalaw pa. Ngayon parang lumaki yung lumaki yung space. Hindi na siya solid. Hindi ko alam anong nangyari, no. At wala akong makitang movement. Ito yung markings niya. Wala akong makitang movement mga birdkada or sign of life. Mukhang hindi mabubuhay yung kambal natin, ha. Tingnan natin. Steady lang natin.
Parang wala akong makitang movement. So, hintayin natin, no? Kasi one day na yung ano, yung inakay na isa dat may crack na rin to eh. Kahapon nag-crack yung isa, tas nakalabas na kaninang umaga. Ngayon hapon na. No? Mas inilawan ko ngayong hapon kasi kanina hindi gaano maaninag. Sobrang itim na yung itlog. Ngayon madilim na. Kitang-kita na siya. Ayan, oh. Wala akong makitang sign of life. Hindi ko makitang gumagalaw. Dati gumagalaw yung inakay sa loob, no? Ngayon wala tayong makitang paggalaw. Wala talaga. Awit. Mukhang hindi mabubuo. So, update ko kayo bukas, no? Ilawan ulit natin bukas kung ganun pa din at tayo magagawa. Hindi talaga siya para sa atin.
Bye tayo YouTube.
Let's go!
Ikaw!